Dito ba si Commissioner Lipana?
Uh, wala po, he's on medical leave, uh, Your Honors.
He is on medical leave. I, I will ask the commission still. Uh, definitely, meron naman ho kayong impormasyon eh. Uh, totoo ba na yung asawa ni Commissioner Lipana ay ang President and General Manager ng Olympus Mining and Builders Group na nakapag-secure ng two hundred million peso worth ng D P W H Flood Control Project?
Uh, thank you for the question, Your Honor. Uh, actually po, based on media reports, yun po ang aming nag-gather.
Based on media reports.
Media reports. Yes.
Kayo po, as, as commission.
Uh, lumalabas po na yun nga po, ganun po.
So, so totoo na asawa, President and General Manager. So na-award yung mga yan while commissioner ng Commission on Audit, itong si Commissioner Lipana. The very same commission tasked to audit D P W H projects. Tama ho ba?
Uh, yes, I think so, Your Honor.
So, tama po ba na may paglabag yan sa batas natin, R A sixty-seven thirteen, Code of Conduct and Ethical Standards, na pinoprohibit ang mga opisyal natin na magkaroon ng financial or material interest in transactions that fall under the office's tra- jurisdiction?
Uh, uh, Your Honor's uh, personal na position ko po, uh, there's a potential conflict of interest po.
So yan po ang punto ko, Mister Chair. Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor na nakapag-secure at nakapag-bag ng mga proyekto. So what, what's the comment of the Commission on Audit? Papaano kaya to?
Sir, based on records po, nakapag-issue naman na po ng notice of disallowance yung auditor natin. Relevant dun sa na- mga transactions po nung asawa po.
Uh, next question. Since you have admitted on record na meron ng potential conflict of interest, meron na bang ginawa na internal investigation ang Commission on Audit patungkol dito kay Commissioner Lipana?
Yes. Um,
May, may I remind the uh, representative to, to wrap up the uh, questions.
Yes po. Yes, Mister Chair. I'm wrapping up.
okay, uh, simula po nung nalaman po namin yung uh, matter na yon uh, from media reports, ay uh, nag-issue po ang uh, Commission on Audit ng Sector and Cluster Issued um, General Audit Instructions on October nine, twenty twenty-four and October fifteen, twenty twenty-four. Ang guidelines po namin is uh, yung mga audit team leaders, as necessary, ay dapat po i-consider ang priority areas. Uh, lalong-lalo na po yung mga lumalabas, in general naman po, hindi namin in-specific, uh, specific controversial media items or issues, subject of legislative inquiry or succeeding C O A issuances. So yun po, kung baga po kung lumabas yun, dapat po ay mahagip yung mga, mga projects na yun. Tapos ito po ay um, the supervising auditor issued specific audit instructions echoing the above instructions on November twenty-nine, twenty twenty-four. So kung nakita po yun ng ating mga auditors, ay meron po instructions na kumbaga bigyan po ito ng pansin.
Ah, Mister Chair, ah, I'm just wrapping up po. So yan po yung pinupunto natin. Yung integridad ng Commission on Audit ay napuput into question, especially at this point in time na naglalabasan yung mga anomalous and ghost flood control projects. Kasi yung isa sa mga commissioner ng Commission on Audit na inatasan na magtiyak na yung mga pondo ng mamamayan natin ay natitiyak na napupunta doon sa intended project, eh may conflict of interest. So kaya inaasahan po namin sa Commission on Audit na maglulunsad ng investigasyon partikular dito halimbawa kay Commissioner Lipana. And with that, Mister Chair, ay uh, mag-ano po ako, nagmamanifest po ako ng questioning for the second round. Thank you, Mister Chair.
Thank you.
fifty kilograms, pero pinapa, pinapadala natin ng dalawang sakong bigas. Would you agree on that uh, theory or principle?
Actually, Your Honors, uh, may katotohanan po yan dahil kapares nga po ng binigay namin example kanina, yung pong um, First District Engineering Office ng Bulacan ay uh, dadalawa na po ang ating uh, personnel na nandun. Isa pong uh, audit team leader at saka isang assistant audit team leader. But ang hinahandle nga po nila ay uh, tatlong legislative districts po yan. First, second, and fifth legislative districts of Bulacan, consisting of uh, two cities and eleven municipalities. Plus, ano po yan, walong uh, L T O offices pa po ang hinahandle nila. So, yan po ang hinahandle ng po dalawang tao po na yun.
Mister Chair, no, uh, kapag pa inutosan tayo ng tatay natin, in this case, inuutosan po kayo ng konstitusyon na yan yung mandato ninyo. Pero hindi nyo kayang gawin. Hindi ba kayo tataas ng kamay na hindi namin kaya? Para uh, kung pulis to, yung ratio, ako, uh, lineman ako. Yung pinapagawa sa amin ng manager namin, nung lineman pa ako, magtayo kayo ng sampung poste ngayon, pero uh, apat lang kami. Hindi kami pupunta doon. Sasabihin namin, <laughs> hindi namin kaya yon. At least alam ng taong bayan na hindi kaya. Hindi nyo ba pwedeng gawin yan? So that the government, this Congress, can concentrate on that, how to solve the problem.
Actually, Your Honors, parati po namin nire-raise yun. And uh, actually po, may pending motion for reconsideration po kami sa D B M dahil po natanggalan po kami ng positions dun sa Region three at saka sa, sa B A R M. So, sa Region three, ang kulang po namin na positions na naalis ay one hundred twenty-three. And yung pong aming motion for reconsideration sa D B M ay nasubmit na po namin as of twenty twenty-three pa po. So, yun po ang sitwasyon, Your Honor.
Ba- bakit kailangan nyo pang magpadagdag sa D B M? Ay, out of thirteen thousand, eight thousand nga lang yung na-hire ninyo kasi sabi nyo, walang papasok dahil maliit ang sahod. Ay, nagpapadag. Do not concentrate doon sa dagdag. Concentrate on filling up the unfilled positions na nandyan na.
Oh, yes, Your Honor. Actually, we agree with that. Actually po talaga pong ginagawa namin, but uh, yun nga po, naikwento ko kanina, nabanggit ko po kanina na nagsimula po na bumaba yung filled up positions yung pong uh, pandemic. Dahil nga po ang trabaho po ng um, auditor is uh, hindi naman po work from home. Ano po yan? The auditor has to be physically present Doon po sa mga areas na kailangan po niya puntahan. So marami po nag-resign, marami po nag-retire. And then nahirapan po kami mag-hire because of that reason. Pero tuloy-tuloy naman po. Ah, actually po, mas marami po nag-resign, nag-retire noong twenty twenty, twenty-one, twenty-two. Pero medyo naka-recover po kami twenty-three and twenty-four. Kasi po aside from naka-hire, nag-hire ka po, tuloy-tuloy, maraming pumapasok naman. But marami din po nag-resign at nag-retire. Uh, one of the reasons po for that is um, ang C O A po is under the Salary Standardization Law. So yung po mga empleyado namin, pagkatapos po mag-training for two, three years, ay lumilipat po sa mga ahensya na hindi po exempted, na, na exempted po sa salary standardization, like the example po is the uh, Bangko Sentral at yung pong public, uh, uh, Public Attorney's Office. So yun po ang nangyari. Iba naman lumilipat sa private sector, yung iba naman po ay nag-abroad. So meron po kasing churn, kaya kung minsan ay hindi po na hindi po namin nabubuo yun pong uh, positions na available.
Alam niyo, Mister Chair, no? Uh, I partially agree on that. Kasi ang dami pong bakante na civil engineers. Doon sa technical audit lang, kahit mag-assign man lang kayo ng dalawa, tatlo, mag-hire kayo ng kahit C O S na mga civil engineers. Then, maglagay lang kayo ng cap na itong mga project na ganito kalaki ang halaga, yun ang priority dahil hindi natin kaya. Hindi nyo naman ginawa yun eh. Pero, you are selective, no? I'm talking of, sino, nandito ba yung resident auditor ng National Electrification Administration?
Yun pong yun pong uh, ASCOM ay Assistant Commissioner for that ay nandito po.
Ah, yes, yes po.
Okay.
Nandito rin po yung
Do- doon po sa implementation ng Sitio Electrification Program, taon-taon, ang budget lang po para sa pagpapailaw sa General Appropriations Act sa mga unenergized sitios na ini-implement ng mga electric co-op, one point six billion, pinakamalaki na two billion. Bakit po yung implementation doon ay napakahigpit? In the case, for example, yung sa, sa electric cooperative na minamanage ko, Dinagat at Siargao. Imagine, i-require ka ng C O A na kailangan may kontrata lahat, pati yung pagdala ng poste sa mga bundok, na wala namang kontraktor. Kasi aanim lang, sampung poste yung dadalhin doon. Kailangan mo pang ibidding yung kontraktor. Bakit ginawa niyo yung mga unnecessary requirements na yon doon sa mga maliliit na ano, pero hindi niyo nagawa dito sa billion-billion project na ini-implement ng D P W H? That's why I'm, I'm telling, selective kayo. Yung ginawa niyo sa electrification ng mga requirements, biruin mo bawat bahay na mapailawan, mag-submit ng certification yung may-ari na may ilaw na sila. Yung barangay, mag-submit ng certification na nailawan na yung barangay nila. Tapos may inspection pa ang N I A na yung linya nagawa na doble, triple. I agree with you on that. Ang tanong ko, bakit hindi nyo ginawa sa mga malalaking project yung ginagawa nyo sa electrification na requirements?
Uh, please introduce yourself, ma'am.
Ah, hello po. Ako po si Director Marilyn Briones. Under po sa cluster namin ang National Electrification Administration.
Pakilakas-lakas, ma'am, kasi napaka-importante sa akin yung issue na to kasi nadidelay yung electrification dahil walang kalabaw nga lang yung magdala ng poste doon, ikarga sa pambot yung mga poste tawid ng dagat. Nire-require nyo pa ng kontraktor. Pero dito sa mga bilyonis na project ng flood control, pinabayaan nyo yung mga requirements na yan. May ghost pa.
Ah, hello po. Ah, on your question po, Your Honor, I, ah, with regards to the requirements po, it is the National Electrification Administration po na nag nagse-set po ng guidelines or requirements po doon.
Mister Chair, no, for the interest of time, I totally disagree with you. thirty-two years na po ako na general manager ng dalawang electric cooperative implementing Sitio Electrification Program. forty-one years na po ako nagtatrabaho sa co-op. Magre-retire na po ako. It's the C O A, not the N E A. Nag-explain pa nga ang N E A na unnecessary na to kasi inex, inano na namin, inex, in-inspect na namin, may certification na yung bahay na nailawan na. But you still require pati board resolution na nag-allow yung co-op na gagamitin yung sasakyan. Nagtipid na nga kami. Sasakyan na ng co-op yung ginagamit. I-require nyo pa ng resolution na gagamitin yung sasakyan. Ano ba yan? Ang mga requirement. But again, dito sa mga big ticket projects, nakalusot yung mga ghost. Bakit ganun kayo? Anyway, Mister Chair, I understand tapos na yung oras ko. I am registering for the second round. But, no, I am requesting for the record the resident C O A ng National Electrification Administration to review that requirement kasi I'm sure hindi na requirement ng N E A yon. Intindihin ninyo, mga bundok yon, walang kontraktor doon. Kung sampung poste, sino makipagkontrata doon? Hindi pupunta si Discaya doon. Sampung poste dalhin sa bundok. I-require nyo ng i-bidding. Ano ba yan? You are hindering the program of the government na magkailaw yung mga tao doon, yung mga bata doon makapag-aral na mailaw. Dahil sobra-sobrang requirement sa maliit na bagay, pero sa mga malalaking big ticket projects, yung mata ninyo nakapikit, kaya maraming ghost project. Mister Chair, I am registering for the second round.
Naman to, non-existent river wall. Tunasan Waterway, San Pedro Laguna, Alpha and Omega, March five, twenty twenty-three. Tag as one hundred percent completed. <clears throat> Alam po ba ng komisyon nito?
Like mixed studies.
Uh, i-check ko po yung records, sir. I-check ko lang po, sir.
Nasa balita na po ayan, oh.
Sir, um, based po dito sa mga briefers na sinubmit nila, ah, wala po. Pero malamang po, baka man nakapag-issue po yung auditor natin ng either notice of suspension.
So hindi hindi po alam ng komisyon.
Sir, ah, itatanong po namin kasi po sir, yung mga ini-issue po nilang audit observation memorandum, uh, nako-consolidate lang po siya at year end. So ititingnan po namin yung record, sir, kung ano na po yung status of submission ng management.
Isa pa po, halimbawa, ito, talagang putok-putong issue na to. Malolos, Bulacan, Wawao Builders, October twenty twenty-four.
Yes po, sir.
Alam po ba ng komisyon to?
Sir, meron na din po tayong notice of disallowance dyan, sir.
Ito pa yun yan.
Kailan po, kailan po chinek ng komisyon ito?
Actually, naka, nasama rin po yan sa fraud audit. Ah, ganito po kasi, kaya po ah, nasama sa fraud audit ngayon kasi po di po ba um, na twenty twenty-five na, na ano po yan transaction. So nasama po namin sa fraud audit ngayon kasi next year pa po dapat ang deadline yan. But sinama na po namin and uh, na-declare na po yan na end, no, notice of disallowance na po yan.
Sino po yung mga supervising auditors dito sa mga proyektong to? Pwede po bang makapagsumite ang komisyon nyo ng listahan ng lahat po ng supervising auditors dito po sa lahat ng mga flood control projects ng mga ghosts and ma- anomalous?
Okay, we'll do that. Yes.
Gaano po kabilis nyo masasubmit yung listahan ng supervising auditors sa lahat po ng mga regions?
Siguro,
Pwede po ba masubmit?
Yes.
siguro po mga next week, ma'am, masasabit na po namin.
Agad yan? Next week po?
Yes.
Hindi po ba pwede bukas o mamaya? Meron naman po kayo listahan yan, tama po?
Pwede naman. Pwede naman po. Yes, yes.
So Mister Chair, I may we request that the commission uh, issue the list of supervising auditors ng lahat po, lalo na particular dito sa mga uh, may mga ma- anomalous and ghost flood control projects, Mister Chair.
Uh, the uh, the C O A is uh, tasked to submit the required the documents, the name of the supervising auditors of the scandalous anomalous projects mentioned.
I will, we'll do that, Mister Chair. Thank you very much.
Next, uh, Mister Chair, next po, ilan na po ang na-flag nyo na anomalous and ghost projects, flood control projects?
Sir, every year po, um, since twenty sixteen, kasi yun na po yung mga nabalikan naming mga uh, annual kan, uh, com- consolidated annual audit report, marami pong na-flag ang mga auditors natin, sir.
Ilan po?
Uh, i-kwan ko lang, sir.
Gaano po karami?
Yeah. Meron akong numbers. Ay, yes, sir. Opo.
Mister Chair, kaya ko po tinatanong habang nag naghahalongkat po ang ating mga kasama, kaya ko po natanong, kasi it seems like ngayong pumutok ang issue ng flood control project, eh ngayon lang ata tayo na naghahalongkat, eh baka meron pang iba dyan ng mga ghost flood control and anomalous flood control projects. And we are only talking about flood control projects. Meron pa dyan na ibang mga infrastructure projects and God knows what are those kind, ano-ano mga proyekto yun.
Opo, uh, for the, uh, can we respond po? Okay.
Yes po.
Uh, we just want to make it of record that for the past uh, ten years po, uh, the Commission on Audit uh, against the D P W H has issued notices of suspension. Ang numero po is eight thousand two hundred ninety-four. Ang total amount po is three hundred three billion six hundred seventy-nine nine hundred eighty-two thousand one hundred forty-nine. Nag-issue rin po ang uh, Commission on Audit against the D P W H ng notice of disallowance one thousand nine hundred eighty-five at for the total amount of five billion seven hundred ninety-five five sixty-four four seventy-eight at notice of charge po na fifty-four for eight million eight hundred four thousand five hundred ten. Yan po ang kabuuan for the past ten years, uh, Your Honors.
Uh, Mi- Mister Chair, may we re- Apo, may we request again the Commission on Audit to submit pertinent documents patungkol dyan sa mga na-flag na nila so that this committee can review itong binabanggit po ng Commission on Audit.
Pero halo-halo na po yan. We'll do that, Your Honors. Salamat.
Uh, gaano po namin kabilis matatanggap?
Uh, re- ano po ito? All regions po ito. Siguro mga next week po namin may submit, Your Honors.